Alright.
Uy, Mara! Dito ka rin mag-apply?
Ay, oo, B. Nandito ka din pala. Ano applyin mo?
Ah, mag-apply ako bilang secretary mo.
Ay, same.
Oh my God, kalaban pa pala tayo ah.
Okay lang yan, B.
Uy, bakit nga pala dito ka nag-apply?
Eh, paano kasi, B? Hiring sila ng secretary. Tapos, secretary pa nung boss. Eh, ang pogi kaya nung boss dito.
Oh my God. <laughs> Yun din yung reason ko eh kung bakit ako dito nag-apply.
Ay, taray, pares pala tayo.
Tapos, balita ako, milyonaryo.
Ay, oo, B. So, pak. Kaya natin to.
Alam mo, kaso may problema eh.
Ano yun?
May asawa na ata si boss eh.
Ay, B, wala yan sa ganda nating to.
Sa bagay.
My God, kayang-kaya natin yan. Hmm?
Alam mo, pag ako natanggap, naku, aakitin ko talaga si boss.
Ay, same tayo, B. Ha? Kaya yan.
Ang pogi ba naman ni boss?
Kaya nga. Tagal mo mag-start ng interview mo.
Kaya nga eh, nakakainip na din. Ang init pa naman.
Oo nga eh. Ay, nako.
No, ako baka, baka gutom na yung asawa ko.
Ah, miss, excuse me. Hindi po ito yung pantry. Ito yung waiting area namin.
Ah, opo, may hinintay po talaga ako.
Applicant ka?
Hindi, ah, dito nagtatrabaho yung asawa ko.
Oh, see? Janitor?
<laughs> Hindi.
Ah, hindi, no, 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 never mind. Mukha namang janitor yung asawa mo.
Yes.
Sang-sang din. Miss, naligo ka ba?
Ah, ah, opo. Naku, pasensya na ho kayo kung malansa yung amoy ko. Nagtitinda ho kasi ako ng isda. Eh, nagmamadali ho ako gawa ng lunch po nung asawa ko. Baka walang kainin eh.
Sana naman, bago ka nagpunta dito, lumigo ka muna. Alam mo namang opisina yung pupuntahan mo, di ba?
Pasensya na po mga ma'am.
Mabaho tong buong office, miss. Tsaka janitor yung asawa mo. Dapat dun ka na lang nag-intay sa labas. Makakalabas naman siguro siya. Nakakahiya tuloy dun sa boss. God.
Pasensya na po.
Kaya nga eh, hindi na nag-iisip, napakakitid ng utak.
God, ah. Dapat kasi yung guard dito, hindi na lang pinapasok tong tindera ng isda. My God. Amoy, siguro pag daan niya, umaalingasaw na yung amoy niya. Hindi man lang hinarang. Ay, naku.
Kaya nga eh, alam mo naman yung mga tindera ng isda, napakalalansa na, tapos hindi mag-iisip na pupunta dito sa opisina, na ganyan yung itsura. Ang sangsang na nga ng amoy, ang itsura hindi pa presentable.
Pasensya na.
Di mahahawa tayo sa amoy niya. Paano tayo makakapasa sa interview nito? My God, ate.
Ako, pasensya na po talaga.
Hindi maalam mag-isip.
Kaya kasi, kaya tindera lang ang, ang work niya. Hindi kasi marunong mag-isip.
Kaya nga eh, alam mo yung mga tindera na yan,
Ah, miss, can you please go out of this office? Kasi sobrang bango talaga.
Ah, ma'am, saglit na lang po. Parating naman na yung asawa ko eh.
My God.
Pasensya na talaga kayo ah.
Miss, please.
Oo nga, nandito ka na pala.
Uy, mahal, nandyan ka na pala. Ayan, ayan na yung lunch mo. Madali talaga ako.
Salamat ha. Alam mo, favorite na favorite ko naman to eh.
For real.
Siyempre naman para sa'yo. Ayan, tingnan mo, naka-apron pa ako. Nagmamadali kasi ko eh. Eh, galing pa ako sa pagtitinda ng isda. Alam mo naman. Ah, paano?
Ah, boss? Asawa mo? Tindera ng isda?
Oo. Siya nga, asawa.
Totoo ba yan, boss? Hindi ba joke lang?
Hindi, bakit naman joke lang?
Kasi, boss, ang gwapo mo, tapos yung asawa mo, tindera ng isda.
Alam mo, wala namang masama sa pagiging tindero ng isda eh. Kasi gusto niya naman yan. Pati wala naman siya inaapakang ibang tao eh. Marangal naman yung pagtitinda niya.
Pero,
Boss, hindi kayo bagay. Kasi, tignan mo naman yung itsura niya sa itsura mo. Napakalayo ng agwat. Tapos, ang sangsang ng amoy niya.
nakakasakit ng tiyan.
Kakadiri.
Oo, mga madam, pasensya na talaga kayo ah. Eh, ginagawa ko lang naman din kasi itong pagtitinda ng isda kasi hilig ko talaga to. Tsaka ayoko rin naman na umasa lang sa asawa ko. Oo naman, kayang-kaya niya akong buhayin. Pero alam niyo yon, dinadalan ko siya ng pagkain araw-araw kasi yun yung gusto niya eh. Gusto ko lang naman maging ah, mabuting asawa, responsableng asawa sa kanya. Lalo na ginagawa niya lahat para sa pamilya namin. Kaya pasensya na kayo ah, kung ito, kung masangsang yung amoy. Pasensya na talaga.
Oh my God.
Um, ano han, samahan kita kumain.
I can't believe this.
Tara,
Samahan ko muna siya kumain na.
diyan muna kayo ah.
Hala, ano nangyari doon?
Ah, eh wala eh. May mga ganun talagang tao na hindi talaga palaasa sa iba.
Talaga sila bagay, bes.
Hayaan na lang natin. Ah, itutuloy ko na lang yung application ko for my ano na, personal life.
Siguro ako, tutuloy ko na lang din pero depende na lang. Bahala na mamaya. Ay, hindi talaga matanggap.
Nako, tanggapin mo na. Walang magandang maidudulot sa atin yan.
Bagay.
Hmm.